Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Kyrie Irving sa pagbabalik ng Dallas Mavericks sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Robert Williams ngayong offseason. Sa kagustuhan nga po mga katrops ng Dallas Mavericks na makabawi ay pinilit nga po talaga nilang kunin si Klay Thompson para mapa-improve ang kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay meron na nga po sila ngayong legit na third option pagdating sa kanilang opensa na makakatulong talaga ng gusto kina Luka Doncic at maging kay Kyrie Irving. And speaking of Irving mga katrops, bago pa man nga po simula ng Dallas Mavericks ang kanilang kampanya next season, ay matapang na nga po nitong sinabi na babalik nga na po sila sa N B A Finals sa susunod na taon. Meron na rin naman nga na pong rason bakit sila nakaabot sa nagdaang championship. Sadyang siya nga na po ang isa sa mga rason bakit sila natalo matapos lumamiya ang kanyang performance, kaya gagawin nga po niya itong motibasyon upang makabawi ang kanilang kupunan. At sisimulan nga po nila ang kanilang kampanya sa pagpapa-improve ng kanilang team chemistry araw-araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Robert Williams the third ngayong offseason. Sinabi na nga po mga katrops ni J J Redick sa harap ng media na plano na nga daw po niyang gawing balanse ang kanilang lineup ngayon sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaking pangangatawan at kayang makipagsabayan sa ilalim ng basket. Kung inyo nga daw pong titingnan ang mga team sa West, marami nga po dito ang merong legit na malalaking center, kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, O K C Thunder, at maging ang Memphis Grizzlies, kaya kailangan na rin naman nga na po ng Lakers na makipagsabayan dito at magpa-improve ng kanilang frontcourt. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Isang sentro na merong malaking pangangatawan na kayang magdomina sa ilalim ng basket ang kailangan nga po nilang makuha ngayon. Lalo pat hindi nga po nila magagamit na naman si Christian Wood matapos sumailalim sa isang operasyon para ayusin ang kanyang injury sa kanyang tuhod. Ngunit kung gusto man nga po nila na magkaroon ng isang dominanteng center, ay kailangan nga po nila na gumawa ng isang trade ngayong offseason. At isa nga po sa mga center na pwede nga po nilang makuha ngayong offseason ay walang iba kundi si Robert Williams the third. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar ng E S P N, payag na nga na po ang Blazers na i-trade ito sa ibang kupunan sa lalong madaling panahon ngayong offseason, kaya pagkakataon na nga po ito ng Lakers upang makuha si Williams. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.